Hello everyone! Hello! Hi! Hello everyone! Mabuhay! Anyway, nung March 1, <laughs> nag-post ako sa Instagram. Ang sabi ko, we'll do a Q&A video at ito na nga yun. Thank you kay @_Jesu E. Abby, in short, Ate Girl Abby, para sa suggestion na to. So, pumili ako ng 10 questions. First question, bakit napamahal mo ako? Ang hirap naman ng tanong na yan. Tingin ko, mahilig ka lang sa azul? Or, hindi ko alam, wala akong idea. <laughs> What was your very first memory and how old were you? Very first memory, grabe, ang hirap naman ito. Nung nasa Bahrain ako, ang sabi ng nanay ko, mga 2 years old ako noon kasi nag-aral ako nung 2 years old ako sa Bahrain. Doon ako pinanganak, by the way. Sa isang daycare yata, hindi ako sure, basta isang school. Tumingin na ako sa likod kasi meron ako isang kaklase nag-iisa sa likod. Nagtataka ako, bakit mag-isa lang siya? Bakit malungkot siya? Habang nagsasalita yung teacher namin. Tapos yung teacher namin, pinagalitan ako. Nung umiiyak na ako, binuhat ako. Pinapakita sa akin yung mga pictures sa wall. Di ba ang labo? Papaiyakin ako tapos lalambingin ako. What makes you happy? Madami. Mababaw lang akong patawanin. Madali akong pasayahin. General na sagot ko sa what makes you happy is the first thing na nagising ako, happy na. What is your secret for being so beautiful and to be a good person and daughter to your parents? First muna, what is your secret for being so beautiful? Lahat tayo magaganda at gwapo sa inside and nagre-reflect yan sa outside. So, kung ano yung nasa loob mo, yun ang lalabas sa'yo. So, tingin ko yun yun. And to be a good person and daughter to your parents. Oh, good pala ako. <laughs> Ayoko i-judge yung sarili ko as a good person kasi marami akong nagagawang mali pa rin. Nobody's perfect. Ginagawa lang siguro natin ang best natin na makagawa ng mabuti. Siguro lagi yung pagiging positive sa buhay. And a good daughter to my parents. Tulad ng sinabi ko, hindi ako perfect na person, hindi ako perfect daughter. Pero yung respect ko sa magulang ko, mataas. Doon nag-uumpisa ang lahat. At yun ang tinuro sa akin ng mga magulang ko. Gusto ko lang ibalik sa kanila yung pagmamahal na binibigay nila sa akin. Tornilyo ka ba? Kasi habang umiikot ka sa utak ko, bumabaon ka sa puso ko. Eh? Wait, nasan yung tanong dun? Anong sasagot ko dun? What attracted you to begin a career as an actress? Ang career ko as an actress, hindi ko pinlano, wala sa isip ko na magiging artista ako. Kumbaga, bigla na lang dumating at ginrab namin yung opportunity kasi sobrang mahiyain akong bata. Hindi ko in-expect din na aabot ako dito. Thank you, thank you syempre sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng sumuporta, at lalong-lalo na sa pamilya ko. Who inspires you to work hard? Ang family ko. Ito, hindi siya who, kundi what.
It's my future. Gusto kong magkaroon ng stable future. Kaya kailangan mag-work hard habang may lakas pa. Na-depress na po ba kayo ng sobra on something, and what is your advice to people who undergo depression? Na-depress na rin ako. Swerte ko na lang din na lagi kong nakakausap ang mga magulang ko. Unang-una, matuto kang makinig. Pangalawa, magsabi ka kung anong nararamdaman mo. Kung kanino mo gusto, sa pinaka-close mong friend o sa magulang mo. Mas maganda kung sa magulang mo para mas alam nila kung anong i-advise sa'yo or sa nakakatanda sa'yo. Huwag mong sarilinin. Kaya tayo marami dito sa mundo para magtulong-tulong tayo. Kung meron din kayong kilalang ganun, kayo na ang mag-initiate kasi mahirap. Pero sana mapagdaanan nating lahat. Ano sa English ang patayin sa sindak si Barbara? Tanungin natin si Siri. Hey Siri! What is the English of patayin sa sindak si Barbara?
I can't translate it to English yet.
La, si Siri nga hindi alam paano pa kaya ako. Boyfriend mo na ba si @Alan_Gui? Halika. Please. Yan, ito po si Alan Gui.
Ano ba yan?
Well, teka lang, may Q&A to.
Ah, sorry.
Huwag kang magulo.
Ah, okay.
Tingnan mo kung kumakain ka pa ng cheese puffs. Obvious masyado.
Sarap eh.
Si Alan, let's say, he's someone I can lean on. Like this.
Parang ganun.
<laughs> Nahihiya siya.
Hindi ako sanay sa ganyan eh.
<laughs>
Lagi nga ako off-cam eh.
So, yun. At I'm sure makikita niyo siya madalas sa videos ko. Tulad nito.
This is Alan Guy. He's half Chinese. Wala sa hitsura, no? <laughs> In-invite niya ako sa birthday ng lola niya, kaya kailangan naming magsuot ng red. Heto kami sa mall, in search for red. Isa sa mga tradisyon ng Chinese ang magsuot ng red kapag may birthday o kapag may special na okasyon. Eh, naka-blue ako.
Di ba pwede mag-red lipstick na lang?
Bagay, yung babagay sa pants mo. Ano ba ako stylist?
Babagay sa pants ko.
Sige nga, tingnan nga natin kung maganda style mo.
Panlola. Sabi ko birthday ng lola ko, hindi.
<laughs> Hindi ako yung magiging lola.
Hindi siya,
Ang hirap din pala nito. Kung saan-saang shop na kami napadpad. And finally, may nakita na kami. Pwede. Ako naman. Oh, ano to? Sabi ko ako videohan mo eh.
Paano i-back to? Naka-video, paano siya i-ano, yung magsiswitch? Paano to i-back? Nakaharap sa mukha ko, tapos nagre-record eh. Hindi ako techie eh.
Ayan! Naka-red na ako.
Panibago ako. Naka-red na rin siya. Wala akong pabango. Pwede ba kami makispray? <laughs> Ano bang <laughs> pinakamaganda dito? Yun?
Oh ha? Ang bait ni Kuya.
Bango. Makikispray ka rin?
Yes.
Makikispray kami.
Oo, oh, may ano.
Susulitin na namin ah.
Ito yung binili mo?
Ito na lang yung pabalot mo.
Great customer service.
Thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you sa pabango. <laughs> Okay ba sa akin?
Yo.
Yung damit. Bakit kailangang naka-red kapag birthday? Sa Chinese? Pag birthday lang ba?
Birthday, special occasion, New Year, birthday. Kasi ang red sa Chinese, symbolize ng joy and luck. Gusto mo ng gano'n na bagay na dumating sa buhay mo. Happiness, kumbaga. Ano ang nasabi sa akin ng aking mga magulang, dapat tinanong mo din sa kanya.
Tinanong ko naman sa kanya. Sabi niya, pag ikaw suot red, ikaw swerte.
So, pag may birthday, ang pinaka-big no naman is black.
Nandito na tayo sa birthday ni Ama.
Happy birthday, Ama! Happy birthday!
Thank you for watching. See you again next week. For more good vibes videos, click the subscribe button. And feel free to comment below.
Let's laugh too.
Parang ano,
Ouch. Ouch.
that's love to.
Hello, CJ.